So hello guys, bali ngayon ay dito naman ako ngayon sa barko, Kakarating ko pa lang. So ngayon ay nagluto ako ngayon guys ng itlog ng pugo. Kasi uh, nagkabarasag yung aking dinala na pugo, kaya kailangan ko nang lutuin. Kasi yan guys ah. Luto ko na guys kasi masisira to kapag hindi ko na to niluto eh. So yan guys, luto ko na, marami nabasag eh. Yan ah. So daming nabasag guys na itlog ng pugo dahil sa yung pagdala ko ay nalaglag eh. So yun guys, mamaya kakainin ko yan. So mag-isa naman ako kakain yan. Sigurado high blood naman to. So yun guys, uh, mamaya pala guys ay uh, may gagawin ako. Ayusin ko yung electric fan ng aking kasama. So yun guys, bali ngayon ay uh, wala ditong tao. Ako na mag-isa. So hintay-hintay muna ang kasama ko kasi mamaya darating yon. So yun lang guys.